Sa Senate Blue Ribbon Committee, pasabog ang unang pagharap ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Hindi lang pag-amin sa katiwalian ang ginawa ni Bernardo, kundi diretsahan niyang pinangalanan ang umano'y mga politiko na tumatanggap ng kickback mula sa mga flood control projects.
Ako po ay umaamin sa aking maling nagawa. Pinahintulutan ko po ang aking sarili na maging kasangkapan sa pagpapatupad ng isang masamang gawain. Hanggap, handa po akong gawin ang lahat ng nararapat upang ma- maiwasto ang aking kamalian.
Unang idinawit ni Bernardo si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. twenty-five percent daw ang komisyon na hiningi ni Co kada proyekto. two percent doon pinaghatian pa ni na Bernardo at dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara.
Congressman Zaldy Co one time called me to say that he met Engineer Alcantara and wanted to confirm, maayos bang kausap si Engineer Alcantara? To which I replied, maayos po. Engineer Alcantara would tell me every time that he made deliveries of cash to Congressman Zaldy Co in compliance with his commitment to Congressman Zaldy Co.
Sunod naman, si dating Senate President Chiz Escudero, idinawit sa pamamagitan ng kanyang malapit na kaibigan at umano'y campaign contributor na si Maynard Ngu. twenty percent daw ang usapan na kapalit ng pagpasok ng mga proyekto sa G A A.
I would like to add that deliveries of cash were personally made to me, by me, to Maynard Ngu at his office in Manila.
Ano sa ah, eto, ah, ah, matindi na po itong bintang at posible pong ito ay isang, ah, political harassment dahil alam naman nating lahat na ito si Chiz Escudero ay matagal na pong walang anomalya or bahid ng korupsyon. Hindi ko po sinasabi, okay? Hindi po natin pinagtatanggol si Chiz, ha? Pero binibigay ko lang po yung facts. Eh hindi naman ata ito na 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 chismis man lang na ito ay corrupt itong si Chiz. I may disagree sa kanyang mga kanyang pagiging waiter nitong si Liza, pero patungkol sa korupsyon wala pa akong naaalala. Ewan ko, ah, may malaki na ba siyang anomalyang korupsyon na kasing laki nitong, no? So, posible po itong political harassment na ginawa kay Chiz dahil alam naman natin, eh, galit sa kanya, lalong-lalo na po ang Dilaw. Ang Dilaw, ang komunista, at si Tambi.
Kasi hindi niya finorthwith, di ba? Siya yung parang sa tingin nila ay kakampi ni Chiz si V P Sara. Makasara po to, maka-Duterte, pero hindi naman. Sa katunayan, mas malapit sila. Sila pa nga daw di umano ang nagiinuman dyan sa Malacanang. Yan po ang sabi sa atin. Sabi pa nga ni Jay, eh, Jay, ano, Sonsa, eh, nakakainuman niya talaga tong sila First Lady, no? So, di umano, yan ang sabi sa akin. Kaya hindi po ito maka-Duterteng talaga. Baka naman talaga gumalaw lang to si Chiz nang naaayon sa batas. Dahil alam niya na yung impeachment ay talaga namang, ah, political harassment lang kay Sara. No? So, maraming galit po dito. Lalong-lalo na po yung tatlo. Dilaw, Komunista, at saka si Tambi. Hindi ko nga alam kung yung tatlong yan, ano yung common denominator. Parang iisa sila ng kinakampihan at iisa sila ng kaaway, no? Pero sana yung itong state witness nila ay merong matibay na ebidensya. Hindi lang, sa-, may, sana may, may nagdi-deliver kayo, sana may picture man lang kayo, may video, di ba? Pwede nyo naman kuhanan sa ano nyo, sa, sa sasakyan nyo. Oh, ito, ang daming pera, di-deliver namin kay Chiz dito siya. May mga ganun man lang.
Kwento pa ni Bernardo noong twenty twenty-three, sinabihan daw siya ni Ngo na makipagkita kay Escudero sa isang wine bar sa Taguig.
He told me, alam ko naman ang galawan niyo dyan sa D P W H. Sabihin mo kay S E C magbaba sa akin. Also, the delivery of the one hundred sixty million for Senator Chiz referred to in paragraph seventeen of my affidavit happened sometime in the first quarter of twenty twenty-five.
Hindi lang yan.
First quarter of twenty twenty-five. Balikan muna natin si Chiz, no? Hindi ko po pinagtatanggol si Chiz, ha? Okay? Alam naman niyo, doon sa matagal nang man-, nanonood sa akin, binanatan po natin itong si Chiz ng todo-todo. Pero ngayon, parang nakakaduda eh, na lahat naman po ng pumabor sa Supreme Court at ayaw ng impeachment, yung sumunod sa Supreme Court, iniisa-isa na po binabanatan. Di ba? Kung ako kay Chiz, eto lang ha, hindi ko siya kinakampihan. Pero kung talaga may kasalanan siya, ako'y magiging masaya na makulong tong si Chiz. Basta doon lang sa tama. Hindi yung dahil na politika. E isipin ninyo, anong sinisigaw ng mga komunista? Anong sinisigaw ng Dilawan? Impeachment pa rin ni V P Sara. Eh, one hundred fifty million lang ang usapan.
Eh dito bilyon-bilyon, tahimik sila. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, mapakalaking, ah, posibilidad na ito'y politika lang. At ako'y naniniwala kung talaga namang nadawit talaga si Chiz dito, sana lumaban to si Chiz ng todo-todo. May hawak na ebidensya to si Chiz. Isiwalat mo na. I, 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 I think si Chiz ay napakatalinong tao. Napaka-imposible na gagawa ito ng lapses nang wala tong mga ebidensya. May mga hawak kang ebidensya, Chiz. Suportahan natin to si Chiz na hindi para kung may kasalanan siya ay hindi siya managot, hindi. Tulungan natin siya na con-, convince natin maglabas siya. Maraming alam to. Ako naniniwala maraming ebidensya to laban kay Bongbong, kay Tambi, at kay Liza. Ito na ang pagkakataon mo. Baguhin mo na ang trajectory ng Pilipinas, Chiz Escudero.
My affidavit happened sometime in the first quarter of twenty twenty-five.
Hindi lang yan, binanggit din ang pangalan ni DepEd Usec Trygve Olaivar, dating tauhan ni dating Senator Bong Revilla. fifteen percent na kickback naman daw ang usapan sa mga proyekto na umabot sa two point eight five billion pesos na para daw sa Executive Secretary.
Ayan, si Bong Revilla naman. Ah, well, anyway, kawawa din naman to si <laughs> Bong Revilla. Talo na nga. Nadawit na naman sa ano, ganitong anomalya. Well, as far as I know, alam ko magkalaban. Ah, ewan ko, tatanungin ko yung mga taga Cavite, mas alam nyo to. Pero parang al- sa aking dinig, magkalaban ng Revilla at Remulla dati. Nagkabati lang daw, pero syempre, magkalaban pa rin dyan sa politika sa Cavite. Ah, kayo po nakakaalam sa mga taga Cavite.
Kung kukumpyutin,
Pakilagay nyo dyan sa comment section para uh, ma- ma-inform natin yung ating mga-, kasi uh, yan ang iniisip ko dyan eh. Malawakan to. Ah, kita naman natin hindi rin sumuporta sa impeachment yung kanyang mga kapamilya, hindi rin pumirma dun sa impeachment, di ba? Hmm.
aabot yan sa mahigit four hundred twenty-seven million pesos.
Sometime twenty twenty-four, Usec Olaivar
Ay, is, is, ito pa pala. Ha, si Chiz, two, two thousand twenty-five daw. Dinideliver sa kanya yung pera. Hindi naman kailangan ni Chiz ng ganong kalaking pera.
May, may kaya naman sila Chiz eh, di ba? Kikita naman natin si Heart. Ah, dinada-, pati nga si Heart dinadawit eh. No? Pero maganda naman ang kanilang kalagayan. Wala naman silang anomalya, sabi ko nga before. Pero two thousand twenty-five, hindi naman tumakbo si Chiz. Ang talagang, talagang ako'y naniniwala na malaki ang bagay dyan kasi this is public knowledge. Alam natin na pag may darating na eleksyon, hindi lang ngayon yan, kahit before pa, naging kagawian na talagang kumukuha ng maraming pera ang mga politiko. Na kahit illegal, ginagawa nila kasi kakampanya. Eh, hindi naman tumakbo si Chiz noong two thousand twenty-five, remember that? Diba? Kaya medyo malabo. Mas naniniwala pa ako yung A C I S nitong si, si Erwin Tulfo dahil tumakbo siya sa pangangampanya. Posible, posible lang ha. Hindi sa pinagbibintangan natin, tumakbo siya noong two thousand twenty-five. Ito naman si Chiz, hindi naman. Di ba? Hmm. Tuloy natin.
Personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations supposedly for the office of the executive secretary. Usec Olaivar told me that the commitment is fifteen percent. In his words, "Boss, fifteen yan."
Agad namang itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tumanggap siya. Habang si Revilla, diretsang humingi daw ng twenty-five percent na kapalit ng mga proyekto. Cash daw itong dineliver ni Bernardo kay Revilla.
Senator Revilla will appreciate additional contributions for his, for his senatorial re-election bid. Engineer Alcantara collected the twenty-five percent
Yeah, mas, mas kapani-paniwala pa si Bong Revilla kasi before may, hindi ko sinasabing guilty siya, pero meron na siyang bahid before, tapos pangalawa, tumakbo siya. Di ba? Eh, ito naman si Chiz hindi tumakbo, tsaka wala siyang bahid katulad nila Bong Revilla.
commitment or about one hundred twenty-five million, which was turned over to me and then delivered to Senator Revilla in his house in Cavite.
Hindi rin nakaligtas si dating senador at ngayon Makati City Mayor Nancy Binay. fifteen percent ang hiningi raw ng kanyang staff na si Carlene Villa. thirty-seven million pesos daw ang dineliver ni Bernardo sa bahay ni Binay sa Quezon City.
Pero ito masyadong maliit, thirty-seven million. Totoo kaya to? Pero ito, totoo namang nagbabaha ang Quezon City. So medyo, <laughs> ah, kumbaga sa Bulacan, Quezon City, yan yung talagang maraming, ah, hinihilalang ghost projects dahil baha yan lagi eh.
Sa bahay ni Binay sa Quezon City. Sa kabila ng pag-amin ni dating Undersecretary Bernardo sa umano'y pakikipagnegosasyon niya sa ilang mambabatas para sa porsyentuhan sa mga flood control projects, itinanggi naman niya na may kinalaman siya sa tinatawag na twenty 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 forty scheme. Yan daw yung hatian sa kickback ng ilang D P W H officials. Wala rin daw siyang alam kaugnay sa mga ghost projects.
So, ibig mo sabihin, may kasalanan ka, pero karamihan, ligtas ka. Sabi, parang malinis. Di ba? Ayan din, eh, yan din ang sinasabi ni Tambi. Yan din ang sinasabi ni Bongbong. Yan din ang sinasabi mo. Pero pare-parehas kayo na-deliveran o nagdi-deliver ka or yung presidente, pangulo, pambihirang buhay. Parang, pansin nyo ba? Ang mga nadadawit, puro senador. Bukod sa congressman na obviously naman kasi kitang-kita na napaka-imposibleng may maniniwalang tao na hindi dawit si Zaldy Co at saka si Tambi. No? So, yan lang ang nababanggit ng mga congressman. Pero ibang congressman, malinis. Puro senador. Medyo kaduda-duda rin ako dyan.
Ayon naman kay dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez, maliit ang fifteen percent na sinasabi ni Bernardo
Mismo, mismo maliit yon.
na kickback umano ng ilang senador. twenty-five percent daw ang minimum niyan.
Pag po gano'n na senatorial funds, ano po, ah, minimum po yung twenty-five percent, nagiging thirty pa nga po.
Sa dami ng pangalan at halagang lumutang, humiling si Bernardo na maipasok siya sa Witness Protection Program. Patuloy naman daw
Duda ako dito. Medyo duda ako. Parang tanim eh. Medyo sablay siya doon sa fifteen percent. Tapos siya pa yung ngayon adelantadong mapasok sa Witness Protection Program. But anyway, let's see. Ha? Tingnan natin. Magde-develop naman to. Pero, pero sa, sa, sa ngayon, medyo, medyo duda ako. Parang tanim eh. Tanim witness.
iniimbestigahan ng D O J ang affidavit at salaysay ni Bernardo. Irerekomenda rin daw ng National Bureau of Investigation ang pagsasampa ng reklamong indirect bribery at malversation
Kala ko ba nag-resign ka na? May drama-drama ka pa nung mag- nagre-resign ka. Andiyan dyan ka pa pala. Pati si Banat By dinamay mo. Eh wala namang kasalanan. <laughs> Fake news ka rin eh, no? Ha? Kala ko magre-resign ka.
of public funds laban kina Senator Escudero, Mayor Nancy Binay, dating House Speaker Martin Romualdez at sa mga nabanggit sa pagdinig. Nagbabalita mula sa front
Ito po, tingnan po natin ha, yung reaction ni Chiz Escudero. Basahin natin. Ito po reaction ni Chiz Escudero. Okay? I vehemently deny the malicious allegations and innuendos made by former D P W H Usec Roberto Bernardo in today's Senate Blue Ribbon Committee. By his own admission, he never had any contact with me directly regarding this matter. I will prove that he is lying about my alleged involvement. Wala, totoo naman eh. Hindi sila nagkaroon ng contact through dun sa tao lang. No? It seems like there is a well-orchestrated plan to attack the Senate and its member to destroy and discredit the institution and to divert the public's attention from the real perpetrator. Ito yung sinasabi ko.
Ha? Parang kinakana lang ng kinakana ang Senate eh. Kasi ito yung hindi mahawakan sa liig ni Tambi. At hin-, hirap, hirap po kasi andyan po ang Duterte Bloc. Hirap po dito rin si Bongbong Marcos. At dinadivert nga. Puro talaga senador ang tinuturo. Ayan na. Nasaan si Zaldy Co? Nasaan na si Martin? Na, naituro naman. Nasaan ang mga kasabwat niya? Iyon ang nawawala. Bakit? Ang lilinis ng nasa House? Wow, di ako maniwala. Sa Senate yung madumi, sa House malilinis? Malabo. Kung babasihan natin ang testimonya ni Usec, lahat sila ay walang kasalanan o kinalaman dito. Hindi naman yata ito kapani-paniwala. Diba? Naghugas kamay yung testigo, pero siyang nag-deliver. Wow. Linis. Sobra naman ang paglilihis at paglayo nila sa tunay na salarin ang sarswelang ito. Maging ganun pa man, haharapin at lalabanan ko ito at maghahain ng karampatang demanda laban kay Usec sa mga binitawan niyang walang saysay sa basehan na para. Ito po yung pinupunto ko. Dapat ito talagang idulo ni Chiz. Todo mo yan, Chiz. Labanan mo yan. Idemanda mo. Kung totoong wala kang kinalaman, itodo mo nang sa ganon, malalaman natin sino, kung ito ay tanim witness, sino ang pasimuno, sino ang mastermind, sino ang bossing niyan. No, ito pa. Ito yung karugtong na sinabi ni Chiz. For more than twenty-seven years in public service, I have never once been charged with corruption. Di ba? Eh sila ano, may bahid na yan. Di ba may Okada issue pa nga yan. Sinasabi pa nga ni V P Sara na may kaso po yan na, o, na may issue po yan si Tambi na, na bribery. Si Chiz naman daw wala. That record speaks for itself. I believe that when all the facts are revealed, my name and my service will remain untarnished. Yung bang tipong, eto na, ako minsan, paano kaya kung mapagbintangan akong nagda-drugs? Di ba? Masakit sa akin yun. Alam niyo kung bakit? Never, not even once tumikim ako. And my record will show that. Hindi ako na-involve sa kahit na anong pod session, wala akong kaso, wala akong, ah, alam ng tropa ko na hindi ako talaga ano. Tas biglang pagbibintangan, medyo masakit yun. Tas hindi totoo. Yung kaya mong lumaban ng drug test, di ba? Pagbibintangan ka. Yung ikaw ang nagsasabi na adik kayo, bangag kayo, tas ikaw pagbibintangan, masakit yun. Di ba? Pero anyway, pwede nyo ako pagbintangan. Laban tayo, drug test tayo araw-araw. Sama ka, bongbong. <laughs> Kung matapang ka, di ba? Wala nang problema. <laughs> Oh.
Pero ito yung binabanggit ko, it's about time sa mga katulad ni Chiz, kung kayo talaga ay inosente, todo nyo. Bakbakan ninyo. Magdemanda kayo para makita natin sino yung mga tanim witness. At lalabas yan. Lalabas yung mga loko-loko. Gusto, it's about time. Kung sakali man talaga, hindi sa pinagtatanggol ko si Chiz, pero kung siya inosente, it's about time na yung mga matitinong tao, manindigan na. Magmatapang kasi sobrang, sobrang lakas. Nakikita nyo kung paano inaawat ang Senado. Isiwalat yung katotohanan. Sobrang lakas nila. Kaya kung mananahimik ang mga mabubuting tao, ay walang kalalagyan ng Pilipinas.